Magandang araw, magandang araw po, Sir Raffy Tulfo. Kami po ay humihingi ng tulong sa inyo sa kadahilan ng ang agency po namin ay hindi po kami pinasahod ngayong bagong taon. Kami po ay hindi nakapag-media noche dahil wala po kaming kapera-pera. Unang-una po, ang benefits namin walang hulog kahit isa. Matatagal na po ang aming mga kasamahan doon. Lalo-lalo na yung aming supervisor. Sana po, matulungan po ninyo kami.
Sir, sana po sir, maawa po kayo sa amin. Pinalasubas po kami ng aming agency, sir eh. Wala po kami ibang makakapitan, sir, eh, kayo lang. Sana matulungan niyo kami, sir.
Sir, kahit lang po sana yung sa benepisyo namin, maayos lang po sana nilang hulugan. Kaya lang sir, kahit isa po, wala pong hulog eh. Mula po noong 2019, wala pong hulog na maayos.
At yung araw po, Sir Raffy Tulfo, at yung araw po nung natapos po yung Pasko, ilang beses po kami tumawag. Ang nangyayari lang po, eh, ring lang po ng ring yung kanila pong cellphone. Tapos po, may sasagot po na taga-opisina at ipapasa lang po kami. Pasa-pasa po sila ng sagot lang po. At yung amin din pong opisina, eh, ang sagot din po, eh, wala raw po silang magagawa. Bali January 4 na po kami binigyan ng taning na baka pasahurin pa po.
Baka lang at hindi pa sigurado.
Sana po matulungan nyo kami, Sir Idol Raffy.
Bye sir.
Post.